Good morning mga ka-BMEG! I'm Denise Densai and welcome to Alagang BMEG TV. Ito ang programa kung saan matututo kayo ng iba't ibang kaalaman para sa maasensong pag-aalaga ng baboy at panabong na manok. Sa ating mga backyard hog raisers, ma-inspire sa ating umasenso sa BMEG story featuring Mr. Fernando Laurelles from Camarines Sur. Sa ating mga kakampi, makakasama pa rin natin ngayong araw si Marlon Escolin ng Team BMEG Integra Power Max upang ipakita sa atin ang kanyang outdoor and indoor breeding pen sa San Francisco Game Farm sa Roxas City, Capiz. Yan ang alagang BMEG, alagang number 1. Nagsimula sa 2 piglets, ngayon ay may 85 sows na sa kanyang farm. Ano nga ba ang naging sikreto sa pag-asenso ni Mang Fernando? Well, let's watch this.
Ako po si Fernando Laurelles ng Sitio Biton, San Gabriel, Pamplona, Camarines Sur. Isang mag-aalaga ng baboy. Naisipan kong mag-alaga ng baboy kasi ako actually graduate ako ng animal husbandry. Simula ako sa 2 biik na pinalaki ko hanggang sa dumami. Ang ginawa kong mga inahin yung mga anak nila. At nagsimula ako dyan sa noong 2010. At present, may 85 sow level na ako. Tsaka may mga additional pa akong gilt, more or less nasa 100 sow level ang ano ko ngayon, ang inahin.
Naging challenging para kay Mang Fernando ang pag-aalaga niya ng baboy. Bukod kasi sa tamang management, kailangan din ang tamang nutrisyon.
Nung magsimula ako, B-MEG ang pinakain ko sa mga alaga ko. And then, maganda yung naging resulta. B-MEG ang napili kong pakain sa aking mga baboy kasi talagang nakita ko yung healthiness ng mga baboy, maganda, pati mula sa biik hanggang sa inahin. Pinapakain ko ang mga inahing baboy ko ng B-MEG Premium Super Inahin Feeds. Ito yung B-MEG Premium Super Inahin 1, dami biik. At B-MEG Premium Super Inahin 2, dami gatas.
Sa paglipas nga ng panahon, naparami na ni Mang Fernando ang kanyang mga alagang baboy.
Ang naging epekto ng Super Inahin 1 sa aking mga inahing baboy, yung pakain ko sa kanila, dumami ang produce niya ng biik. Nagulat ako na 12 at hanggang 14 ang pinapanganak na mga healthy piglets ng inahing baboy ko na pinakain ko ng B-MEG Premium Super Inahin 1, dami biik. Sa B-MEG Super Inahin Premium, dami gatas, yung mga produce na biik ng aking inahin malulusog dahil sa maraming gatas na napuproduce ng mga inahin. Nung una, nagtataka ako, bakit may gatas na lumalabas sa didi ng inahin ko? Hindi pa nga nanganganak. Yun pala, epekto ng B-MEG Premium Super Inahin 2, dami gatas. Sa mga nag-aalaga ng baboy, ini-invite ko kayo na matry nyo ang Super Inahin 1 and Super Inahin 2 ng B-MEG kasi masusubukan nyo na talagang pagdating sa dami biik, masusure nyong dami biik, at saka pagdating naman sa dami gatas, talagang masusure nyong dami gatas ang ipoproduce ng inyong mga alagang baboy. Alagang B-MEG, alagang number 1, Asenso Pinoy.
Para siguradong malusog ang mga alagang baboy, importanteng sila ay mabigyan ng mga supplements tulad ng tamang vitamins and minerals mula sa San Miguel Animal Healthcare. Para sa inahing buntis at age 7 months, magpurga gamit ang Bulatigok 20%. Mag-preventive medication gamit ang Doxylin Gold Premium at mag-fertility supplementation gamit ang Multi-V bilang paghahanda sa paglalandi. Sa araw ng paglalandi, mag-inject ng Norovit multivitamins at magbigay naman ng Multi-V at LXV sa gestation stage, 1 to 30 days ng pagbubuntis. Ibigay sa mga panahon na walang ganang kumain, masyadong mainit o madalas ang pag-ulan. Mag-inject rin ng Iron Vet sa day 101 dahil ang iron ay hindi nakukuha sa gatas ng inahin. Mabuti rin na mag-inject ng 10 ml na Norovit kada inahin at day 102 para mas mabigat at malusog ang biik pagkapanganak. At day 101 to 107, magbigay ng Doxylin Gold Premium para maiwasan ang pre-farrow infection at stress. Lahat ng ito ay gawang San Miguel Animal Healthcare, subok na, abot kaya pa. Diyan na kayo mga kabimeg, magbabalik ang Alagang B-MEG TV on Asenso Pinoy.